Nagpapatuloy ang investigasyon ng pulisya ukol sa umano'y nangyaring pangbubugbog ng tatlong pulis sa kanilang kasamahan na nakabase sa 205th Maneuver Company sa Barangay Makalawat, Angadanan, Isabela. Kinailangan dalhin sa pagamutan si Patrolman Jeremy Matthew Padilla matapos siyang magtamo ng mga pasa at sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan noong ika-24 ng Mayo. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Police Major Sharon Malilin, Information Officer ng Police Regional Office 2, kanya sinabi na ngayon ay pansamantalang inilipat ng pwesto ang tatlong sangkot na pulis habang nasa maayos ng kalagayan si Patrolman Padilla. Sinisiyasat na anya ng PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group o IMEG ang pangyayari at kung mapatunayan na totoo ang bintang sa tatlong sangkot na pulis ay mapapatawan sila ng patong-patong na kaso. Itinanggi naman ni Police Major Malilin na tradisyon na ang pambubugbog o hazing sa mga baguhang pulis dahil sa hindi umano ito nangyayari. Samantala, mariin ding itinanggi ng Regional Mobile Force Battalion o RMFB2 na mayroong hazing na nangyari. Ayon naman umano sa biktima, sinuntok siya ng tatlong pulis sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan at hinampas din siya ng kahoy o paddle. Binalot din umano ng isa sa mga pulis ang katawan ni Padilla gamit ang kapote at tinakpan ang kanyang mukha ng basang damit. Ang pangyayari ay mariing kinondena ni Police Brigadier General Christopher Birong, ang Regional Director ng PRO 2.
He directed all unit commanders na i-ensure na there would be no similar incident na mangyayari po ulit dun sa mga respective areas of responsibility po nila. And at the same time din po, sir, is nag-direct na rin yung ating regional director sa ating Regional Integrity Monitoring and Enforcement Group Luzon Field Unit together with our Investigation Division, yung ating Regional Investigation and Detective Management Division.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!